Diyan, ah, unsa man imong maingon sa inaani nga pako nga atong itik ay dumalaga pa lang six months. So ano masasabi mo pag ganito yung pakpak niya? Ano ba yung problema?
Kulang, kulang ng tubig o kulang ang makain niya.
Kaya ganito yung nangyayari. So kahit dumalaga yung itik natin six months ay pwede din po siyang magloro or kanabitang mangarol. So ito po yun mga kabebe, yan po yung uh, posibilidad po na mangyayari. Pag yung mga alagang itik natin kulang ng pagkain, kulang ng patubig, ay ganito po yung mangyayari. Magiging uh, kalbo po yung mga alagang itik natin. Ito po yung uh, sinasabi natin na molting stage, early molting stage. So hindi po ibig sabihin na dumalaga po yung itik natin ay hindi po sila magmo-molting. So ito po yung problema natin pag free range area po mga kabebe, kulang ng pagkain. Tignan nyo naman po itong alagang itik natin. Dumalaga po ito pero yung pakpak niya po, oh, maraming ngipin. <laughs> So ito po yung six months natin na itik mga kabebe, at ito po yung uh, si Jan Jan na pogi po. So yun nga po mga kabebe, dito na area nga po ay may mga itik pa din po. Ibang grupo pa din po talaga mga kabebe. So ngayon po talaga mga kabebe ay ipapakita ko po talaga sa inyo yung uh, sitwasyon namin ngayon kung bakit hanggang ngayon ay uh, yung itlog po na inaasam natin ay nasisero pa din po yung uh, egg production po ng mga alagang itik natin. At ito po yung mga dahilan at nakikita nyo naman po mga kabebe. Ito pong itik na to mga kabebe ay iba-iba din po talaga yung mga nagmamay-ari. At nakikita nyo na din po ito nga bit-bit po ni Kuya ay may itik pa din po. So ibig sabihin sobrang dami po ng mga itik dito at nagrumble na po yung mga alagang itik natin. So ito po yung problema po talaga natin pag pinapastol lang po talaga itong mga alagang itik natin. So yun nga po mga kabebe, uh, kabilat kanan nga po yung mga mangiitik dito. Sobrang pahirapan po tayo ng sitwasyon. Kahit sino po mga kabebe, kahit magaling ka pa pong mag-alaga ng itik, kung yung area po talaga na paglalagyan po natin ay alanganin ay wala pa din po talaga tayong mapapala. So kailangan po talaga natin ng uh, pang-finance po sa mga alagang itik natin. So much better din po talaga na mag-alaga po tayo ng mga itik na fifty percent na organic at fifty percent po na duck layer. So ito nga po yung mga alagang itik natin na mga dumalaga na po mga kabebe. Ngayon po ay uh, alas singko na din po ng hapon, mag-aalas sais na din po. So ito po yung uh, uwian time po ng mga alagang itik natin. So simpleng-simple lang po talaga yung kulungan nga po ng mga alagang itik natin. So sa ngayon po mga kabebe ay hindi po ako ang nag-aalaga nitong mga alagang itik ko, kundi ay uh, sa kuan lang po itong uh, ano ba to, hatian po tayo ng income dito sa mga alagang itik natin. So manage pa din po talaga yung kailangan. So ito nga po yung kulungan natin, dito lang din po sa gilid po ng kalsada.